Anum pilason matapos maguba ang gawang kang Robinsons Place Antique matapos mag-mall tour si Maja Salvador. Kaduruhon kang tawo wara na antisipar kang mga kapulisan.
Nakaagom ka mga kasamaran ang anum tanan ka mga tao nga tuyo kun raad maglantaw kang mall show ni Maja Salvador matapos maguba ang gawang sa entrance kang Robinsons Mall. Wasak ang kristal kang gawang kung sa diin ginaagyan ka mga tao. Bangod sa kaduruhon kang tao nga tuyo kun daad makasulod, wara dyan nalauman ka mga security kang mall. Luwas sa napilasan, may nagkaralipong man sa sulod kang mall, bangod halos sa kagatek kang tawo. Ginpangdala sanda kadya sa Antique Medical Center ang nahalitan kang mga nagkarabuka nga kristal. Suno kay Superintendent Norby Escobar, kapin tres mil ka mga tao ang nagtambong sa aktibidad kang mall. Pinakaduro dya nga nag-agto kumpara sa pagbukas kang mall katong Hulyo kinse. Nation dya sa pag-abot ni Maja Salvador nga nagpromote ka ng album kang nagtugro man dya kanta sa nang mga fans ridya sa probinsya. Nagapasiguro man ang pamunuan kang mall nga matugroan nanda solusyon in kaso nga may aktibidad pagid nga matabo. Samtang ang San Jose P N P kag San Jose Emergency Management Unit nagapadayon man sa investigasyon may angot sa dyang insidente. Para sa Coop Patrol, Peter Salivar.